At may pinapanood ako dito guys. At na-curious lang ako dito guys sa ibong to guys. So ganyan pala sila guys mag alaga ng kanilang mga anak guys. Tingnan mo, at mas malupit pa sa tao guys dahil mismong sa kanilang kinain, sinusubo nila yung kanilang kinain para lang sa mga anak nila guys. Tingnan nyo guys. At hintayin natin to. Ito guys, madalas ko silang pinapanood guys. Pag nagpakain sila ng kanilang anak ay galing sa kanilang kinain din guys, sinusubo nila. So ganun pala sila ka mapagmahal sa kanilang mga anak guys. Ayun guys, at hintayin lang natin guys at makikita niyo. Ayan o. At mamaya ay susubuan niya yan. So na guys, nanghihingi na naman siya ng pagkain. So nakatingin din sa atin yung kanyang nanay at medyo nahihiya guys. At yan guys oh. At hindi natin siya masyado. Ayan guys oh, tingnan mo, nakanganga yung kanyang nanay. Ayan, at sinisipsip yung kanyang kinain. Ayan guys oh. Ayan. Tignan nyo guys. Sa bunganga mismo guys galing yung pagkain na sinisipsip yung kanyang anak. Ayan guys, at nanganga na naman siya. Ayan oh. Ayan. Ayan guys, kung isipin mo ay mas malupit pa pala sila kaysa sa tao. Ayan. Yung tao ay breast milk, sa kanila guys, tingnan nyo, sa bunganga galing. So hanggang dito na lang video natin. Thank you for watching.